Nakakapangit daw ang inggit. Hala, kaya pala ganyan ka.
Sabi nila kapag kinasal ka na, nabenta ka na. Kung live-in ka, ibig sabihin inutang ka. Kung LDR ka, ibig sabihin online sale ka. Pero kung kabit ka, for sure ninakaw ka. Pero kung iniwan ka, eh malamang na-scam ka. Eh kaso single ka, ibig sabihin reject ka. <laughs> O ano, yung taong sinasabi mong mundo mo, nag-iba na ng planeta.
Napunta kay Mars.
Kaka-add friend mo pa lang sa akin tapos wala pang isang minuto, magme-message ka sa akin na mahal mo na agad ako? Hoy kuya, ikalma mo yung itlog mo.
Napakaswerte ko. Ang dami ko nang nakilalang mabubuting tao. At hindi ka kasama doon.
Selosa daw ako. <laughs> Eh, alangan naman pumalakpak ako habang may lumalandi sa'yo.